Hello guys, ito na po yung update natin sa Wisdom opensto. Tingnan natin kung pumasok na ba yung withdraw natin kahapon. Ayun, pumasok na siya kanina ng bandang alas tres. So yung withdraw ko two K. Yung processing fee niya ay eighty. So yung pumasok sa atin one nine twenty. So ito na yung bagong update, yung withdraw ko kahapon ng umaga. So ito siya oh, alas tres ng hapon pumasok yung one nine twenty. So sa ngayon legit pa to, pero di ko lang alam kung hanggang kailan. Kasi biruin mo, kapag bumili ka lang, tulad nito, bumili ka ng two one sa loob ng eighty days, may seven thousand three hundred ninety-two ka. O, sino kaya ang kumpanya ang papayag nito? Yung two one mo gagawing seven three. So, ibig sabihin tumubo ka ng five plus. Hindi ko lang alam kung, kung ito ay kapag mag-recharge ka, tapos mag-recharge ka, tapos mag-recharge mo, siguro yung pera mo ipapasa sa kanila, i-invest nila sa iba para pag tumubo, meron din sila. Kasi yung sa akin ito lang eh, may device ko, isang seven hundred, isang seven hundred, isang two one, pangalawang two one, pangatlong two one, tatlo, ito, panapat, yun lang. Tapos yung ito yung record ko kanina, nag-claim ako ng ninety-two, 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 ninety-two plus thirty plus two. Yun lang yun. Kaya ito, one two eighty-two. So ito na yung update ko ha. See you.